The A-train, everyone gets to ride with us. Once you take a walk before I give you a
Kung may balak kayong tumakas mula sa bilangguan, huwag gayahin si Robert Vick. Siya ay tumakas mula sa Blackburn Minimum Security Prison sa Kentucky noong Linggo. At nagkataon ang kanyang pagtakas ay nasa pinakamalamig na gabi itong nakaraang isang daang taon.
I can't feel my fingers anymore, Lloyd. They're, they're, they're numb.
Umabot siya sa Sunset Motel pero hindi siya natulog doon. Dahil naisipan niyang mas okay ang lugar na ito kung saan walang nakatira. Labing-anim na oras matapos siyang tumakas ay naninigas na siya sa ginaw. Noong Lunes, alas kwatro ng hapon, nakarinig ng katok sa pinto ng kanyang opisina ang motel manager na si Maurice King. Ayun si Vick, humihiling na tawagan nila ang pulis para makabalik siya sa bilangguan. Siya ay binalik sa jail at sinugod sa ospital. Kung kayo ay desidido pa rin na tumakas mula sa bilangguan, huwag mong ituloy ang plano kung dalawang buwan na lang at mapaparol ka na. Gaya ni Vick na hindi talaga ginamit ang kanyang utak.